Hi, hello guys, nagbabalik muli. Adi nalawat kit sini nga pagbablog. Ini man lang kaganapan sito pagbakasyon ko. Pasensya na, ngayon lang na naman ulit makapag-vlog. Kay kat bubulan gudla ini. Aswang iya piskat. So adi kit na sa amon bawbaw didi dapit sa amon alugan. Kay an ka iraya, iraya kung tikang sa Afrika. Tikang man la sa lakdon. Niyan kay karuyag ko na magtikang pag-alog. Kay igwa-plaster ko nak cellphone sinti upay, may sumingit. Hala kay ginwakay mo man ako pagba-vlog. Magtuos kit yana, nakikiaway nga piskat. Balito na diri gud man ak sugad sini nga voice over. Kay malakin hubog di man ak nainom. Sugad haon sinang tuno sa manginginom ano. Mao an karuyag ko Tagalog kay basi ak artista. Kaso kay damo man na uba. Halakit magminupos. Minupos imus. Nano adto nga ningadto kay sa minupos. Nagbibinaltok naman ini nga utak. Ano, kalaing daw sini nga voice over. <laughs> Dir sana yan iyo ate. Inay nag-inarte malam ako ni mabaysay. Ano, niguhol man niyo nga naghihimara na nakako bugto ako kat udi buliga. Nano kasi ginawa kanya nakako moment. Intutduan ko palugod siya kung paano ang pag-alog. Kaso naglampas man udi, Nicola niyo, abot na sa bubong. Ora-ora ko nga pasikat, laptokan lugod nakamot. Balita, kabug sini nga balde. Kay sa una ko nga pag-alog naghihimara gad ak udi. Di nga ni ak makabuhat. Delikado pa naman ini nga alogan kay kaharalo. Bawal gud ang bata mag-alog. Kay madadara gud sini nga balde. Di ka gud mabuhi-buhi doon sa sulod. So yun na nga, nagbulig na kami pag-alog si Tokbugto. Pasi magaan ang pagbutong-butong. Pagkatima na mo mag-alog, adi tirada ko ang pili. Pili nga daras ito ako bugto. Inay di gad ini nag-iiha sa balay. Kay ubos dahil ini may kuluan. Kay wara man ini siya tanom sa amo. Ngan marasa liwat siya pag kinaon kaunon. Sugad man la sini ang pagbuong ano. Pagtigbason sa butnga. Ngan pag nabuong na, tutusukon ang sulod basi makuha. Aba kay karasa gad udi. Bisan pa haon sayo kasako nga amo pag kinaunon. Di gud kami magsasawa. Kay di man gud talaga siya nakakasawa. Mauman haon naging pagmamalaki sa Northern Samar. Kay damo sinang pwede mo himuon nga pwede mo igpasalubong sa imo pamilya pag-uli. Ngan sunod ko nga ginhimo akong ginpanbuhat ang mga pasi. Ako ginpanglipat, ginpasudangan sa guwa. Nano kasin maghulos. Kay wara tuko gud man ang oran. Mawara gud liwat sira ka-survive. Ubos man sira nga tanan. Bisan ginhimo na an nga tanan basi lang sira mabuhi. Waray kay wara gud sira ilob sang pinit. Kanugon pero wara kit talaga mahihimo. May panahon talaga nga mainugad sugad sini. Yana man ang bahay kubo sa nak nanay tatay kay gimabantayan nira ang mga baktin. Di man ito nira gimabayaan bisan ladali.
Ako na ngani ginbinantayan kay tingali tigda la umuran kay masudang man dali ngan sin mauran na liwat. Nagsudang la an panahon sito January na. Remembrance na gud la ini nga video sito mga pasi kay wara na. Kanugon kay an iba nagkontrata na, nagbayad na para sa pasi. Pero wara talaga kit mahihimo, panahon talaga. Kulawi man na ako ginhimo, ibutang ko na sira sa karton. Basi gud la sira magmara. Wara gud sira ka-survive kay di man sira nangangaon. Dikan an inahin liwat wara gatas. Makuri gad udi ang pagbinantay sa mga pasi. Magbaktinan kakuri gud. Pero antos man la iton sira bisan makuri. Adi man ako nanay ang ginhihimo. Kanya ginpapanguha ang mga tai san baktin. Kay naglilimpyo. An ako man tatay nagtutubong. Iton man la ang kanra ginhihimo kada adlaw. Balik-balik man la iton nga routine. Makuri gad udi pero antos gud la sira. Kay wara man iba nga hanap buhay an ako tatay nga nanay. Yana man ito mga pasi nga nagkamatay. Kanugon, di ba? Pero wara kita mahihimo kay sugad talaga siton. Hanggang dito muna tayo for today's video. Thank you!